Ang Pasko dapat nagbibigay ng kapayapaan at saya. Pero sa dami ng mga responsibilidad, trabaho at deadlines, maraming professional at working mom ang nakararanas ng pressure. Pressure na bumili ng regalo, pressure na mag-pick up ng extra hours, pressure na maka-attend ng mga invitations. Pero deep inside you, ang gusto mo sana ay oras ng pahinga.
Alam ko ang pakiramdam na yan. Sa loob ng maraming taon, ang Pasko ay hindi na ramdam na Pasko. Lagi ako nagmamadali, laging ubos.
Naranasan mo ba na magkameroon ng oras na magpahinga at naisip mo, pagod na ako, gusto ko sana magpahinga sa susunod na taon?
Hanggang isang Disyembre, tinanong ko ang sarili ko, paano kung gumawa ako ng bagong buhay bago matapos ang taon?
Paano kung kumita ako sa paraan na nagbibigay ng kapayapaan, pressure at hindi deadline?
Yun ang nagbago ng lahat. Dinala ko nito sa isang digital business.
Nang dahil sa digital business na natagpuan ko, natagpuan ko ang isang komunidad na nagtuturo kung paano kumita sa online.
Kung ngayong Pasko, nakikita mo kung gaano ka napagod, kung pakiramdam mo ay panahon na para putulin ang cycle ng burnout, i-click lang ang link para matuto ka.
Magrehistro sa aming website at alamin kung paano ka makapagsimula ng kakaibang negosyo sa online.